Hi guys! Ito po yung ginagawa ko. Wrapper po. Ito po ay pinaghiwa-hiwalay ko. Binibenta ko po sa mga bata. Pinipirito ko po ito. Dapat to kanina ko pa inano. Kaso, yung mga estudyante kasi, mga pumapasok pa. So, ay, ganito po ginagawa ko araw-araw. Ayan. Tapos, may tinda rin akong lugaw. Naglulugaw po ako dito. Ang pinaka ano ko po sa tindahan ko, lugaw. Kasi mura po siya. Mura po yung pagkabenta ko. Para lang naman sa mga bata. Araw-araw, yan, ganyan po ang trabaho ko, ginagawa. Pagka natapos po ito, piprito ko na po ito. Yung isa kong na-order na ganito, nung ano bang araw yun? Monday yata, umorder ako online. Napakaliit niya. Medium size daw siya. Tapos 50 piraso pa. So, bali, nalugi po ako doon kasi ang liit. Hindi ko siya mabenta ng 4. Sobrang liit. Ang liit po talaga niya. Hindi katulad ito, malaking size. Tapos, 1 kilo na po siya. Kaya, doon ko po ito binili sa palengke mismo. Ako po mismo ang bumili. Wala naman po akong ginagawa sa bahay, kaya ito po, kung ano-ano na lang pong raket ko, kung ano-ano maisipan kong itinda, yan. Gumagawa na rin po ako ng corn dog, mini corn dog para po sa mga bata, tiglilima lang po. Pero sa school ang bentahan nun ay 20 pesos. Sa akin, 5 piso lang po kasi kaya mura lang po ang pagkakaano niya. Ay, hindi naman po siya tinipid sa ano, masarap po siya. Hindi ko naman po siya tinipid sa rekado o sa mga sangkap. Kaso nga lang po, talagang mura ko lang po binibigay para mabenta ba. Kasi wala naman ako sa malapit sa school, napakalayo ko po. So, bali mga pumupunta dito, mga estudyante din naman. Mga, kumbaga, medyo malapit lang naman sa akin.
Maswerte na lang ako nung nakaraan, naubos yung mga paninda ko. Ayan. Hindi gumagano kasi ako. Ayan. Ito po yung ano, dati, nakikita niyo po yung nandun sa likod ko. Milk tea po yan. So, bali, di ba dati nagmi-milk tea ako? Eh, kasi nga, hindi masyadong ano dito, matumal ang milk tea, nasasayang yung sago, yung pearl. Eh, ang pearl naman kasi sa akin, isang araw lang kailangan maubos na. Ewan ko lang sa iba. Kasi sa akin, pagka isang araw, tinatapon na pag hindi naubos. Eh, hindi ko lang alam yung sa iba kung anong ginagawa nila. So, bali, hindi naman kasi masyadong ano yung sa lugar ko, dahil nasa pinakadulo po ako ng subdivision. So, bali, bago makarating sa akin, meron ng ngayon na tindahan doon sa unahan. Tapos may mga tindahan din sa kalapit ko. So, bali, mga tinda ko nga, mga tulad ng mga grocery, napakadalang na rin pong may bumili dahil bago po makarating sa akin, may mga nahaharangan na po ako. Meron na sa unahan. Parang dikit-dikit na po ang tindahan ngayon dito. Hindi tulad ng dati. So, bali ngayon, nag-isip ako ng paraan para kumita dahil nga may estudyante ako. Kinakapos kami ngayon dahil yung asawa ko kumikita, kukunti lang, kulang pa sa pambayad ng mga bills. Ano nga ba yung bills kong binabayaran? Siguro alam na rin naman niya kasi number one ko pong binabayaran ay kuryente, tubig, at internet. So, bali magkano inaabot ng kuryente ko? Minsan, hindi pare-parehas. So, bali ang gamit ko, minsan ko na lang buksan yung aircon. Ang lagi kong binubuksan dito ngayon ay ref. So, bali kasi nga may paninda ako, kaya lagi kong binubuksan. Hindi pwede hindi mabuksan dahil masisira yung mga paninda ko, mga frozen. So, bali, nag-isip ako ng paraan para kumita dahil matumal na at hindi na masyadong tinatao yung tindahan ko. Ang naisip kong paraan, ito, unang-unang muna, bago ito, nag-footlong, tapos burger, yan. Yan ang mga tinitinda ko noong una, fries, cheese stick, fish ball, ayan. Kaso, Meron naman din pong nagtitinda sa unahan ng mga ganun. So, bali, nag-isip uli ako ng paraan para hindi ako masirba. Kasi kailangan ko talaga. Lalo, dyan ako sa tindahan kumukuha ng pambaon ng anak ko. Sa awa ng Diyos, araw-araw, nakukuha ko naman yung pambaon niya. Kaso, pinoproblema ko, ngayong July 28, papasok na po yung college ko. Kailangan po mag-doble kayod ako. Alam mo, kasi gaya nga ng sinabi ko, yung kinikita ng asawa ko, kulang pa pambayad sa mga bills. Kaya kailangan kong gumawa ng paraan para makatulong at para hindi po maano yung anak ko. Kasi sa araw-araw, tipid na nga yung binibigay ko sa kanila, maliit na nga yung tipid na sila nun. 350 sa senior. Yan lang po ang baon niya araw-araw, 350 yung aking senior high. Ngayon, ang college ko, sabi ko, dati binibigay ko sa kanya 550. Sabi ko, nak, medyo tipid tayo. Iniisip ko kasi, paano ko makukuha o kikitain yung araw-araw na 350, tsaka gawin na natin 500 yung baon niya or pamasahe. Hindi pa yung kasama yung pagkain sa high school. Sa senior, 350. So, bali, 5, 6, 7, 850. Tinotal ko yun sa 6 days. Tumotal na 5,100. Inisip ko, saan ko kukunin at paano ko kikitain yung 5,100 sa loob ng isang linggo? Tapos, may mga ano-ano pa na, di bale kung malakas pa yung aking tindahan, ano. Kaya, naisip ko na maglako na lang ng ulam. Kaso, sumasakit lagi ang mga paa ko dahil siguro sa kulang na ako sa exercise. Kasi dati naman hindi kasi ako lumalabas talaga ng bahay. Bali, kaya nga naisip ako magtinda para naman kahit paano naikikilos ko yung mga katawan ko. Mahirap naman kasi yung higa ka ng higa, magkakasakit ka lalo. So, bali, pag natatagalan ako sa pagkakaupo o pagkakatayo, may mga sakit na ako nararamdaman. Siguro nga dahil nagkakaedad na rin ako. Kaya, Sabi ko, bahala na. Kasi kailangan ko talagang gumawa ng paraan para kitain ko yung baon nila araw-araw. Eh, wala eh. May choice na ako. Kasi halos karamihan ng tinda ko, meron na yung iba. Kaya kailangan ko umisip na naman ng bagong raket o paraan para kumita. Ito, nagtsatsaga sa ngayon, nagtsatsaga-tsaga muna ako sa bahay. Ito, ganito, ganito lang muna ako. Pag pumasok na yung college ko, kailangan ko nang gumawa ng paraan ulit. Para naman siya ay hindi mawala ng pamasahe or baon. Eh, lalo ngayon, sa totoo lang, hindi naman makuha ng asawa ko yung dating pera niya doon sa dati niyang kumpanya. Eh, napatulfo na nga yun eh, kasi nga, pinatulfo na nga ng mga kasamahan niya. Kasi nga, hindi sila pinapasahuran ng maayos. Subalit, kinukuha naman siya. Ang problema nga lang, yung pagpapasahod, eh, hindi nga, parang nasisira ba? Minsan, may isang buwan nang hindi sumasahod. Hindi naman po pwede yan kasi may mga estudyante kami. Kumakain din naman kami. Kaya sabi ko sa kanya, tinatawagan kasi siya ng engineer, kinakausap siya. Sabi ko sa kanya, "Pa, pwede ka naman bumalik. Kausapin mo. Sabihin mo, pwede kang bumalik sa kanila at maglagay ng tao, pero sana wag masisira yung sahod ng tao. Yung maano ba, yung minsan walang sahod, nadidelay, at saka hindi lang delay, talagang ano, talagang minsan inaabot ng isang buwan. Hindi naman pwedeng ganun kasi may mga pamilya rin naman yung mga tao. Tapos, bukod doon, bukod sa may mga pamilya na, syempre may mga estudyante rin mga yan. Di ba, sana, kung yung binata nga, hindi pa pwedeng walang pera, yung pa kayo may mga pamilya, di ba? Eh, nakakaawa naman. Isa pa, baka sa ginagawa nilang yun na hindi magpasahod, syempre, madadamay asawa ko dyan, maiipit, di ba? Kasi siya ang ano eh, siya ang kumakausap sa mga tao, siya ang naglalagay ng tao. Kaya sabi ko sa kanya, pwede naman siya maglagay, basta huwag masisira sa sahod. Isipin niya kako yung mga anak niya, yung mga anak namin na nag-aaral. Dahil pag pumasok pa siya doon, tapos maglagay ng tao, tapos ganun na naman ang sitwasyon, paano kami, di ba?
Para yung mga anak niya. Kaya sabi ko, mag-isip kang maigi. Pwede kang maglagay ng tao. Basta kausapin mo na maayos na hindi pwedeng ma-delay o maano yung sahod. Ang pinaka-problema pa niya ng asawa ko, ang laki na ng kukuning pera sa kumpanya. Kung makakuha sana yun, makakabili pa kami ng lote sa Bicol. Sa labas, para ba, ano, may bahay kami sa labas. Kasi malayo sa labasan yung pinagawa namin bahay sa Bicol eh. Sa probinsya. Malayo sa ano. Ngayon, nagbabalak na sana kami. Ang problema, hindi nga niya makuha-kuha. Ang laki ng kukunin niya. Nasa 1.4 million. So, bali kinausap niya yung engineer. Sabi ng asawa ko, kahit kalahati lang, ibigay sa kanya. Ang sagot ng engineer sa kanya, hindi ka mabibigyan ng ganyang kalaking pera. Sabi ganun. Sabi kasi ng asawa ko, kahit kalahati lang ma'am, sa inyo na yung kalahati, sa opisina na yung kalahati, basta makuha ko lang yung kalahati. Yun nga ang sagot ng engineer. Sabi niya, hindi daw mabibigyan yung asawa ko ng ganung kalaking halaga. Eh, bakit pa kayo nagpapatrabaho? Ano ba yan? Pinaghirapan ng tao yan. Tuwing sasahod, may mga retention, kinakaltasan ninyo. Tapos hindi nyo kayang ibigay. Alam mo, na-high blood na ako dyan. Na-high blood na ako. Ayaw ko lang kasi mag-ano. Kasi, kumbaga sa ano, gusto ko lang tahimik kasi, no. Ay, hindi ako katulad ng iba na nag-iingay. Eh, so ngayon, mag-iingay ako. Pero, sa totoo lang, pangit naman kasi yung ginagawa ng mga ibang construction dyan. Di ba may mga retention yan? May tinatawag na 13 months. Kinukuha nyo yan sa retention. Kada sahod o kada bill ng billing ng mga construction, kinukuha na nyo ng 10% o 5%. Pero bakit hindi nyo ibigay? Nasaan na ang pera? Ay, yung una, naipost ko yung isang company, no? Naipost ko yan dati. Oh, ewan ko ba, bakit may mga kumpanyang ganyan magpapatrabaho, walang pundo, walang pondo, pundo tuloy, walang pondo. Pero, hindi nyo naiisip, patrabaho kayo ng patrabaho, may mga pamilya yan. Hindi, muntik na yung asawa ko na mapabarangay dahil sa kagagawan ninyo.
Ay, nako. Ginawaan lang ng paraan ng asawa ko. Kaya yung mga alahas namin na isanda para lang maibigay sa tao. Ano bang, dapat kayong mga engineer, kayong mga, hindi ko naman nilalahat, ano, pasintabi lang po sa ibang matitinong engineer dyan or matitinong mga kumpanya. Eh, nakakaano lang kasi. Tinan mo ngayon kami, para kaming ano ngayon kasi yung dapat na para sa asawa ko na makuha ng pera na yan, ay hindi niyo naman pala kayang ibigay. Bakit pa kayo kumukuha ng retention o kumakaltas sa asawa ko sa bill? Di ba, ang construction kasi, ganito yan. Lalo kung ikaw ay humahawak ng tao, ano, ganito ang ano niyan. Katulad ko, naging subcon ako, nangontrata ako, humawak ako ng tao. Ang foreman ko, anak ko. So, bali, kada billing siya ang maano niya, nagbibill. So, bali, sa akin, pagka magbibill na o tapos na yung gawa or buhos, eh, di ba, bibiling yan. Nagkakaltas ang mga opisina ng 5% or 2% kung ano, kung basta may kinakaltas yan. Makukuha mo yan ng 13 months or mga Pasko, meron kang ano, di ba? May papasko sa iyo, ganon. Yun na, nakukuha mo na yung 13 months mo or ano mo, retention mo na tinatawag. Ang pinagtataka ko lang, kumukuha kayo ng retention, bumabawas kayo sa sahod ng tao o ng katulad ng asawa ko. O ako, halimbawa ako na lang. Halimbawa lang ako na. Kasi sa totoo lang, wala na ako eh. Hindi na ako nagsusubcon ngayon. Hindi na ako humahawak at hindi na rin ako nangongontrata. In-stop na po talaga ako. Nandito na lang ako sa bahay. Pero nakuha ko naman po yung retention ko after na umalis ako. Nung bali Pasko, nakuha ko yung retention ko yan. Kaya nagkaroon ako ng pera noon. Natuwa naman ako, no? First time ko nga nakakuha ng ganon, ng retention. Ang inaano ko lang po kasi, tulad ng ano, tulad itong asawa ko, di lang kasi yan masyadong nag-iimik. Hindi rin yan, hindi yan kasi bawal dyan ang ma-high blood. Bawal na magalit. Kasi may sakit yan.
So, bali, ang inaasahan talaga niya, yung makuha niya kahit kalahati lang ng retention niya. Na tuwing magbibiling siya or matatapos yung gawain ay kinakaltasan nyo. Kinakaltasan nyo para sa 13 months na makukuha niya. Na kinakaltasan nyo ng 2% or 5%. Hindi ko maintindihan kung magkano yung percent na kinakaltas ninyo. Pero tinotal po ng asawa ko, ang makukuha po niya, 1.4 million. So, bali siya ay nakikiusap naman sa inyo. Nababasa ko yung chat niyo eh. No? Kinausap yung engineer, babae yung engineer. Kinausap ka na kung pa pwede, ay kahit kalahati makuha niya. Kahit kalahati ay sa inyo na, sa opisina niyo na. Pero anong sabi mo? Hindi mo mabibigyan ng ganong kalaki ang asawa ko. Bakit? Anong ginawa niyo sa pera? Ganun na ba talaga kaano ang kumpanya niyo? Dapat di ganun eh, kasi di na kayo naawa sa asawa ko kasi yan, may maintenance pang iniinom yan. Linggo-linggo bumibili ng gamot yan. Doon na lang mag-isip naman kayo kasi pinaghirapan naman niya yan. Sa totoo lang, eh, may nagka-college kami dahil nung hindi kayo nagpapasahod ng permanente, paano-ano yung sahod ng tao o nung mister ko, nahinto yung anak ko dahil wala pong maibaon, wala akong mahiraman, wala akong mga ganun, et cetera, et cetera. Nahinto siya. So, bali kaya para hindi mahinto ang anak ko, eto na, gumagawa na ako ng paraan, nagtitinda ako. Kung ano maisipan ko, gumagawa na ako ng mga corn dog, mga kung ano-ano, mga mini donut, ganyan, mga, basta yung ano lang. Pero kung sana maibibigay niyo sana sa amin yan, na pinakiusapan naman kayo ng asawa ko kahit kalahati makuha, siguro makakabayad kami ng mas na dito sa aming college, doon sa school niya. Mas may sosobra pa. Baka pangninegosyo na lang namin yan. Kaso ito, para akong tanga. Para akong ano, kung saan ako lupalop, humahanap ng pangpuhunan lang kahit na maliit na ano lang, basta wag lang akong tumigil sa pagnenegosyo dito sa bahay. Kung ano-ano na tinitinda ko, andyan yung maglugaw na ako. Kahit hindi naka-display sa labas, may mga print-print na lang.
Mahirap kasi. Sana kayong mga nasa kumpanya or na, mga engineer, sana naman yung mga pinagtatrabaho naman ng mga tao nyo, ay huwag naman ninyong pagdamot, pinaghirapan nila yan. Kailangan nila yan, kailangan ng pamilya nila yan. Kaya ito, maintindihan ko anong gagawin ko eh. Ay siya po, ako ay magluluto na. Piperito ko na. Piperito ko na po ito. Kasi ang mga estudyante, pauwi na, baka may maghanap. Sayang din naman ang benta. Kahit 4 lang yan, kumikita ako, di ba?